Yan, mga idol, oh. Ta. Nungag planggana, mga idol. Sus, grabe tikod-tikod, mga idol. Ito, mga idol, siguro ba?
Dapat ya isa.
Sige, sige. Oh, usag 1/4.
Sa 1/4.
Oh, 10 kilo at 1/4, mga idol. Ay, yung kag kinatawan ko. <laughs> Bentro, bentro. <laughs> Shout out sa mga naibog ni Kuyo diha. Ayaw mo ibog-ibog. Kaya wa na may chance ni Kuyo. <laughs> Di na ni siya pwede, di na siya ganahag baye. Laki yung ganahan. <laughs> Yan. Magandang hapon, mga idol. Magandang hapon po pala sa inyo lahat, no? Andito na si Uncle, mga idol. Umuwi na siya. Galing siya ng isda, mga idol. Tapos, yung good news, nakahuli, mga idol. Dami. Ito yung ano, karugtong pa doon, mga idol.
Daghan na po niyo.
Sa aming tikod-tikod ba. Kaso, hindi ako nakasama.
Wasay-wasay.
Bali ngayon, mga idol, mabibigay na rin namin yung order ba. Ilang kilo yung order ba? 8 kilo, no? 8 to 10, no? May order kasi si Maika ba. Tapos yun na nga, hindi na hatiran, mga idol, kasi nung mga nakaraang linggo, nagkabagyo. Kaya kanina, pumunta sila Uncle. Nakahuli sila madami, mga idol. Yan, mga idol, oh. Ta. Nungag planggana, mga idol, sa ni kalagaak. Ha? Ayan, mga idol, oh. Sus, grabe tikod-tikod, mga idol. Ito na yun, mga idol, yung ano.
Wasay-wasay dagko.
Oh, yung sinabi ko sa inyo, mga idol ba, na order. Bali dami-dami, mga idol, ilang kilo kaya to? Titimbangin pa to, mga idol. Kasi may order si Maika na 8 kilo. Tsaka ito yung laman ng tikod-tikod, mga idol. Yung pinakita ko sa inyo ba nung tinilang natin yan. Ito yung laman niya. Tapos nang matanggalan to ni Uncle ng mga ano, yung ata ba. Tsaka ito naman, yung sa wasay-wasay. Ito yung sa wasay-wasay na banaog, mga idol. Kasi may ano yan, may dalawang klase kasi yung wasay-wasay. Merong wasay-wasay siya. Ewan ko lang kung anong Tagalog niyan eh. Basta wasay-wasay siya, mga idol. Yung parang ano ba, shell na mahaba. Tapos medyo itim yung kulay.
Dagko ah.
Dalawang klase. Meron sa hibasan.
Ano Nicole, dagko.
Tapos ito yung sa laot. Ito yung tinatawag na wasay-wasay na banaog. Ayan, mga idol. Grabing. Ha? Grabing dagko mga idol. Sus. Oh,
Lubog nung narap.
Lubong na no.
Doon nila nakuha to mga idol sa pinuntahan namin ba, pero medyo mababa doon daw sa ano, bandang baba sa may ano ba. Pila ka pa kol? Siyam?
Siyam.
Sus, miyo Ginoo mga idol, siyam ka pa. Di ta kakaya na mga idol. Di na ta mag-alig-alig ag samsaw man ng siyam. <laughs> Mabuto tong itlog na. <laughs> Yan, bali titimbangin to mga idol. Binubukod namin kasi baka merong iba mga idol ba na hindi gusto yung ano, hindi gusto siya mga idol. Baka mayroon na siyang iba. Tapos yung iba naman mga idol, mayroon na din iba mga idol. Yung ano namin, kung tikod-tikod lang, tikod-tikod lang talaga. Yan, may kudlong no. Yan yung ano mga idol, nakakalason na dito ba sa laman ng ano. Kung tikod-tikod lang siya mga idol, tikod-tikod lang ibubukod, kikiluhin. Tapos, ito naman, ibubukod to mga idol, baka kasi hindi nila ano to ba. Pero dalhin din namin to paglalako. Dalhin mo yung ano dito, bebe, timbangan.
Walang timbangan.
Timbangin natin.
Na, silupin.
Oh, meron dito, kol. Tigi 1 kilo yung timbang. Tsaka yung nag-order para nito, Santo Niño. Taga saan yung nag-order?
San Carlos at Santo Niño.
Ah, kasapi. Tapos may ka mga idol. <laughs> So matagal na din po kasi ito talaga mga idol na in-order ba. Ngayon lang talaga na ibigay mga idol. Buti na lang yung nag-order hindi nagalit ba.
Apple nagtimbang mga idol, bahay na lana, natay dos.
<laughs>
Ato ang plastic ya be.
Da, pa dukot nga ng plastic yo.
Eh ay isa na plastic da diretso.
Di huwad ra.
Ay madra.
Siguro mga idol mga 40 ra siguro kabuk mo 1 kilo ani mga idol. Ayan, timbangin natin kung ilang kilo ba yung nakuha nila ang kulo. Kasi medyo madami-dami talaga ito mga idol. Kalahating balde siya. Oh, sakto, 1 kilo.
Love.
Maorang baka na diha. Ay di siya mahuwad mo eh.
Di lagi. Gamay ay yo gani terbayo.
Di ano di, ano nyo buklat. Dan na 1 kilo kol. Masig mahug ka.
Ana ra po.
Pare isa be.
Baka mahulog eh. Magkabunbun ba? Yun. Yan, konti lang yung 1 kilo mga idol.
Yung sarap.
Oh, mabigat kasi ito mga idol eh. Pero Oh.
Ito na balde na sud mo eh. Ano mo?
Oh, I-vlog ko, i-vlog ko na lang dito mga idol kasi parang ano na to mga idol, baka dugtong dun sa sinabi ko sa inyo mga idol. Hindi lang na ibigay agad kasi nga may ano, may bagyo ba. Ito na yun mga idol, at least nakuha na mga idol. Kuha isa.
Isa.
Yan, 2 kilo. 2 kilo na mga idol. Kaya gini eh, mga kuwan siguro ni ba? Nasa mga itong tikod-tikod, mga kaya to mga 6 no.
Ilang gigamit ti
Tapos ito mga 3 siguro to mga idol, ay mga 8 dyan ka kilo. Kaya 10 mga idol. Dami-dami mga idol. Sus, sa mga mahilig nito mga idol. Oh. Magkano benta mo nito, Kol?
Wala, tira mo ako.
150? Okay, benta namin itong 500 to mga idol. <laughs>
Say?
Oh, lain mo kana day.
Oh.
150.
Ang kaning wasay-wasay, pre may kilo na ani.
Si
Di ra makanina nga tong ibili ra dubuon.
Daghan na kayo na uy.
Koy nagma usa kilo.
Yung bigay ni Uncle kay Maika, mga idol, 150. Tapos ibenta po ng Maika 500 siguro, 550.
Binta ng
<laughs> Eh, ato yung sakto. 3 kilo na, mga idol. Ha? 350, no? Di, kahit ano lang ba, mga
Mga idol, laman talaga to lahat.
Oh.
Wala na tong buto, wala na to itatapon.
Kaysa ano, mga idol, bibili ka nung may shell pa. <laughs> Siguro yung 1 kilo mo nun, mga idol, ano lang, 9 na piraso lang nun, mga idol, kasi sobrang bigat nun. Ito, hindi ka na, oh,
Siguro bugata to yan, nagkuha ka na na.
Hindi ka na lugi sa 150 mo, mga idol, kasi nga, ano siya, yung laman na talaga, hindi ka na maglilinis ba, malinis, diretso mo nang lutuin. 150 ang galing kay Uncle, mga idol, syempre, tutubuan din yan, mga idol, kasi yung gasolina, tapos yung San Carlos, mga idol, malayo pa yun. Ay, kumbate lagi ng mga 500 lagi <laughs> per kilo. <laughs> Di na yung usap. <laughs> Mutagam na sanib pa ni sila eh. Maingon dyan. Oh, ay, mga unom. Ah, apat na. Apat na, mga idol. Yan oh.
Unom lagi. Pito.
Pito, kaya pito eh. Daming tikod-tikod, mga idol eh. Kaya 7 kilo. Ang dami talaga, mga idol. Maswertian doon sila uncle. Hindi ko lang to na ano, mga idol, hindi ko na i-vlog kung paano nila kinuha ba.
Kaya di po kuan.
Oo. Di malas, mga idol, pagsasama ako, mga idol, wala kaming nakuha.
<laughs> Lambo day.
Malalim din, mga idol, walong ano, 9 na dipa, mga idol. Di talaga kaya natin yun. Mga pito dyan eh ba? Ay kuhan. Pito lagi.
Puro mo ni unod.
Yan, sakto-sakto. Lima na.
Lima.
Lima, ago. 5 times 150. Ilan na? Kangkol, 300, 750 na.
750 na.
Ah, 750 na siyang mga idol. May kani, tayo baligyag tag 500.
<laughs>
Naboy tag 350 taga kilo.
Kaya niya, kaya siguro.
Sakto. Anim. Anim.
Pito Di.
Ah, pito na? Anim na no, anim.
Bang unom pito da.
Ito, bukod yan, mga idol, no.
Ha?
Unom ni unom.
Uno?
Mas malalaki yung laman ng ano, mga idol, wasay-wasay ba? Yung banawag na wasay-wasay.
Di ya.
Kung sa may tawag tong nas ka ng hunasan na wasay-wasay, kol?
Kuan, wasay-wasay banaw.
Ama ni may wasay-wasay yung banawag, no? Mga 7 kilo yung ano, mga idol, tikod-tikod. Tapos yung ano siguro, wasay-wasay, nasa mga ano yan, tatlo. Abot? Isa, isa.
Dagko mo gud.
Kuha dig tulog wasay-wasay di.
7 kilo na.
Pito.
7 kilo na yung tikod-tikod mga idol.
Oo, gam.
Sa kilo lang goy.
<laughs>
<laughs> Kunti lang dagko mo siya gud. Grabe dagko mga idol oh. Kani ayon lang lagi.
Dag mga tanaw, na mo'y kuha na na.
Oh.
Kanang
Litob makay pangitaon.
<laughs>
Nujo ra makulangitan.
Kani lumo, lumo ni mga idol.
Eh, apil. Wasay-wasay ra kay na.
Wah, ani ang kuan ba na?
Eh, basig masyak sila na isa ko. Teka, teka.
Ito, usa ning kilo. Dagko lagi.
Kuwang kuwang.
Oo, da. Sakto gyud.
Ayaw po ito mo tudlo. <laughs> Mabulgar naka-video ra ba na? <laughs>
Murag timbangas kon ba, timbangas.
Oh, yung mga alam mo na merkado mga idol.
Merkado na chinilas. <laughs>
<laughs> Ayan. Okay na, maura ni ibilin kol.
Oh, pagbili na tuod mo.
Kuan ka, kilo tanan ko.
Yan yung ipangulam mga idol.
Parehas na lang wasay-wasay ko lang kilo.
Kuan, 8.
Oh.
Ah, siyam, siyam.
Pila ning wasay-wasay? Pila ning wasay-wasay kol?
Grabe. 9 na kilo. Pareha na eh.
Pila wasay-wasay? Pareho ra?
Pareha.
Oh.
Napo lagi ya daan na.
Naka 10 talaga mga idol. Ito, sobra to 1 kilo eh.
Oh, sobra eh, daghan na.
Kaya at wait ni ba? Tibangon na to kaya rong makita gyud.
Ge, iso na ra dira kay lubuhon na na
Ta. Beyo, i kuan sa iyo be, padulyo. Pero hindi mo tagdo.
Dugho na eh.
Nagluya mas kuyo mga idol, nakakaog kinilaw mga idol. <laughs>
Kita mo bisag bayot. <laughs>
Kaya na siya mga kuan mga idol siguro ba.
Napaya isa.
Ge, ge. Oh, usag 1/4.
Oh, hapit na. Usa 1 point lagi.
Oh, 10 kilo at 1/4 mga idol.
Hindi, 180.
Sus. Grabe.
Ngita ko ani di ani.
1,500. <laughs> Sus, 1.5 mga idol. Kaso yung iyon natin imbang, iiwan yan. Kasi ano yan, yung iulam ba? Grabe, jackpot talaga mga idol. 10.
Kaila makapo ng mga kuan binog tikod-tikod.
Ha? Nagtanong nga sila eh, ano daw Tagalog nito? Hindi din namin alam mga idol. 9 na kilo.
Masarap man na.
Pito na ano, pito na tikod-tikod. Tapos, ano mga idol, dalawa na wasay-wasay na banawg. Bali, ilalako namin to doon sa San Carlos. Sasamahan ko si Maika ba? Na ano to, isuroy mga idol.
Dugho na di.
Ayos na, ano na rin, na ibigay na rin yung order mga idol. Di na lugi talaga kasi puro laman yan mga idol eh.
Puro unod na eh.
Mas ano pa yung ano dyan, yung pag bibili ka ng saang sa palengke mga idol, mas ano pa yun kasi may mga shell na kasama.
Kuha na. Plastic na may labay ana.
Yan, laman na talaga. Ayan.
Lalako natin mga idol. Kita kits lang po mga idol ha. Doon sa mga nag-order. Pakita ko lang sa inyo mga idol.
Ah, lagi. Ang kana siya tikod-tikod.
Nga nagtubig na gani.
Unsa to usa day?
Hari wasay-wasay, dagko kayo.
Tatlong ano na mga idol. Tatlo na yung nabinta.
Unsa ba anong unsa may kuan ana?
Dalawa ang nagpaiwan doon sa bahay.
Lami kanang tikod-tikod.
Oh, lami na tikod-tikod to.
Kani humok man ito na pareho ra man sila. Pero ba nimo asa imong uyunan?
Kanang tikod-tikod lang.
Yan. Tsuhin ni Maika. Yoyo si
Maggisa jud din siya.
tubig mo gina.
Tubig lang. Ya.
Diri butang.
Na, na.
Ano na?
<laughs>
Di siya koy.
Tatlo na yung naibinta mga idol.
Oh, diri siya koy.
Dalawa pinaiwan doon sa amin.
Tubig siya koy. Tira.
Tapos yung isa dito.
Tagtulo ba yun?
Tsaka may nag-order din dyan mga idol. Yung lola ni Maika ba. Nagdapod mig sakoy mga idol eh.
Ito Ricardo <laughs> mga idol.
<laughs> Ha? Business woman ni si Maika eh.
Ano man ni Yoyo oy.
<laughs> Bago pa man lang siya kita.
Yoyo. Ikaw na to nakalaag diri.
<laughs>
Tulo day.
Karon pa gyud.
Yan na. Yan yung sakoy ni mama mga idol.
Oh.
Dinala lang din namin para mabenta.
Very good. Ay, kay negosyante naman din. Iyata ay.
Asa jud ka tama.
Kasi mamilyonaryo na ni Maika mga
Milyonaryo ni mga idol.
Hindi na to kada anak.
idol. <laughs> Bali yung natira dito, ano lang no? Anim.
Oh.
Yan, anim na lang nabalot mga idol. Limang tikod-tikod.
Hindi, parang ano, walo ata.
Di, lim, di.
Ha?
Di eh.
10 to eh. Oh, anim, oh, anim.
Siyam lang. Ano, limang tikod-tikod tapos isang wasay-wasay na lang mga idol. Mahurot ba kayong tao na? <laughs> Di na mahurot na, di hatag na natin.
Yoyo!
Yan, doon na lang ulit sa susunod na customer mga idol.
Buk ito rin bilin taon.
Yan o. Through GCash lang yung bayad mga idol. <laughs> Scan the QR code.
Oh, naka-Gcash.
Another call man.
Hello la.
Siya.
Live ko.
Yung lola ko sa oh.
La.
Hello.
Wow. That's by ni Yoyo.
Hello.
<laughs> Ano ba yan?
Asa man?
Yeah, napo yung wasay-wasay.
Ha?
Wasay-wasay. Kada, wasay-wasay.
Wasay-wasay og kuan.
Ay, wasay-wasay.
Dako kayo la.
Wasay-wasay og kuan. Ang koy kuan ti kuan.
Tikod-tikod.
Tagpilag.
190. Sa kakilo na siya, per kilo.
Ha? Gana aron nga orang ko'y rep.
190.
Ah, okay, usang kilo ang kuan ti hanon.
Asa na mag imong
Saan man na, ha? <laughs> Hi.
Okay, kinagwapahang lola mga idol oh.
Hello. Hello guys.
<laughs>
Ay.
Ya po ko siya koy. Pasnak.
Nagdala lagi sa tanan lagi ko.
Sunod lagi la, dalhon na to namong, ha?
Lay, pag di ka madato, dapat na sa bibi.
Dalhon na to namong hurnuhan.
Ay, Yoyo.
All in one siya lahat.
<laughs> Ama ito boy.
<laughs> Na diha na to kay gikan nag kuan po si Deden natakbas dito sa tabay.
Day.
Kisa man boy.
Isa daw kay lola mga idol. Masig
190 wa man.
mamilyoner na ni may kaning pag suri-suri tikot-tikot.
Tunga gitu nga to nga laon tato nimo langga.
Usa ka kilo. Langan mo siya tunga-tunga kay dagko man.
Per kilo na si Zaha.
190 wa mo koy 190.
Gcash na ako, ate.
Ha?
Mudawat ko no GCash.
Mudawat ko sa kalibo lang.
Ah. <laughs>
100. Oh, nahala ka na ho kay sa Marcos pa man ko magka-GCash. Anaan ka na ha? Tanaw na ho sa
Mudawat ko sa kalibo lang. Wa kay 190.
Nagdama may QR code la.
Ha?
QR code.
Nagdami QR code. <laughs> Scan the QR code nagbayad. Yee. High-tech na rin mga idol eh.
Lumaguhon. Lumaguhon.
Ni bago. Oh, lima na lang mga idol oh. <laughs> Grabe si stock ni Mike mga idol eh.
Oh.
Yes ka ng kuan oh. Yes ka ng kari.
Nadali na pod me.
<laughs>
Ako so ayan.
Oh, sila.
Nadali na pod me mga idol.
Nadaas pa ma mga idol.
Wala, idol, dadali na pud mi sa pagumangkon, idol.
<laughs> Lahi mo na siyang manuri mga idol, damang pinugsanay. <laughs> Nagdadama may ice pick.
Unay mas kilo.
Nagdadaga ice pick mga idol, kasama palit mo di. <laughs>
Gida ni idol ag bata aron mopalit jud me.
Kisa may di maluoy mga idol, nagpatotoy niya di mo palitan. <laughs> Sino bang hindi maawa dyan mga idol? Oh? May dala-dala pang bata maliit mga idol. Tapos ang layo pa ng pinuntahan namin, maawa talaga yung bibili mga idol. <laughs>
Ubos yung barya mga idol.
Lami din nga ng diskarte oy. Sunod si Calvin na po yung dalhon ni Paspikas, bako din tao na.
Asa marog makulit nga gamay
Amo
Gibilin mo.
lang.
gilipat lah.
Gilipat na mo.
<laughs> Down po.
Hindi ba ito magpundong? Sige tugdagan.
<laughs> Ah, ngadto dito di ka.
Eh, nahinay negosyo mga idol ba? Basig.
Oh, ako sa suruyan dito.
Ta.
Ay, sorry na dito silang kaan.
Ito sabi dito. Salamat lah ha.
Oo, salamat.
Yan, mga idol. Isa lang na yung natira mga idol. Yung iba, pinautang ni Maika, binigay. <laughs> Through Gcash na lang ba?
Gcash mga idol.
Hindi na ako nag-video mga idol sa iba kasi ano, nahihiya daw sila. <laughs> Mga mahiyain yung mga tao dito sa amin. Ito na lang, dalhin na lang siguro namin sa bahay mga idol kasi medyo alanganin din siya pag ilako. Pag pupunta pa kami ng Santo Niño, malayo na din yun mga idol. Tapos hapon na ano na.
Oh, tapos isang paano lang yung dadalhin namin.
Oh, isang balot na lang, baka may bibili ng ilang ano ba, di, sayang, susunod na lang pagka sakaling makahuli sila ulit. Dalahan namin ng madami. Tsaka yung shakoy naman yan.
Eh, kunti na lang.
Kunti lang natira mga idol.
Kainin to ni Maybe na.
<laughs> Minumukbang na may yan.
<laughs>
Kita-kita lang po doon sa bahay ulit mga idol. Dito na kami sa bahay mga idol. Madilim na. May isa natira. Oh. Yung iba kasi mga idol, hindi nila kilala talaga yung ano, ito ba? Lalo na doon sa wala, may isa natira. Lalo na doon sa pinuntahan namin mga idol, taga ano yung mga idol, malayo sa dagat ba? Hindi nila kilala kung ano yung tikod-tikod. <laughs> Sabi nila, ano ba yung tikod-tikod? Sabi ko ba yung ano ba, yung paglikod ng ano nyo, paa nyo, yan yung tikod-tikod. <laughs> Likod sapatos ba? Tikod sa... Pero nabenta yung ano mga idol, 8.
Balan.
Bali walo po yung naibenta na ano, na kilo.
Right man ka.
Tapos marami naghahanap nung ano, wasay-wasay. Kaila mas niangay lang wasay-wasay kon.
Nanawa lagi oh.
Banawag ng wasay-wasay.
Oo.
Nakailas na ko siya sa kailag tikod-tikod.
Yung tikod-tikod lang talaga yung ano, hindi nila kilala mga idol.
Sila pala pa.
Kasi doon na pinuntahan namin, San Carlos, ano na yun? Yung malayo na talaga mga idol.
Dako nang wasay-wasay dati.
At least nakabenta po at na ano. Tapos yung shakoy mga idol, hindi talaga naubos yan.
Dako ra ba sid?
May natira konti mga idol.
Wasay-wasay. Kaya nga to bayan ang ibang labay, mahal mo.
Mahalin mo guna.
Yan.
Labay ni.
Magkano yung naibenta mo?
Ha?
Dito, isa ko ito.
Walong piraso lang naman.
Ato na lang ang adobo no.
Adobohon na lang daw. O, sabi ni ano mga idol, yung may-ari, adobohin na lang daw yung natira. Sudan ba? Yan, hanggang dito lang to. Maraming salamat. <laughs> At ingat kayo mga idol. No? Siguro makakasama ako sa kanila susunod mga idol na mag-ano. Siguro pag nilagay yun sa bangka mga idol, dami siguro nun. Yung tikod-tikod no. Dami nagpintan yung tilang. Kasi ilan ni may nag-anam. Bukas babalik sila mga idol, baka magkaano kami kung papalarin ba, sana swertihin sila.
Kaila dahil no sa wasay-wasay dai.
Babalik kami. Tapos yung ruta naman ng pagbibentahan doon ulit sa ano, doon naman sa Santo Niño mga idol. Kasi doon sa ano mga idol.
Ang wa pangitaon.
Ayan. Maraming salamat po.
Kaya ko ba